Magandang hapon po mga ka-PH. Bali, magbibigay lang tayo ng idea how to clean the silver na hindi mo kailangan kaskas ng ano para hindi masugatan, magasgasan. So, una mong gagawin, halimbawa may baso ka, no? Baso, lagyan mo na aluminum foil, lagyan mo, pinulit mo na aluminum foil, lagyan mo sa loob. Tapos yung coins mo, lagyan mo yan. Tapos lagyan mo siya ng baking soda o baking powder, mga isang kutsara, kung mga dalawang coins na ano mo. Ngayon, kung ilagyan mo ng coins, pakulo kang tubig, mga kalahating baso, kumulo, ibuhos mo lang doon. After mga 1 minute, kukulo-kulo yan sa loob para alisin niya yung mga ano niya, mga ito, mga, parang luma-luma na ba yung pinakadumi niya. So, after 1 minute, palamigin mo muna, buhusan mo ng tubig, alisin mo. Yan. Tapos, pag medyo malamig na, o para mabilis lumamig, buhusan mo na ng tubig, na natural. Para ano. Ngayon, kuha ka ng sabon, yun, sabon panlaba o powder. I-kats-kats mo dito. So, walang metal na mag-ano dyan, kundi yung sabon lang, tsaka yung kamay mo. Ganun lang. Yan. So, tingnan mo pagkakaiba. Oh. Itim. Ito na. Isang ano lang yan, isang tawag doon, isang salangan lang yan. What if dalawa yung ano mo, so lalo siya kikintab. Yan. Ang date niya, 1906. Ayan, ganun siya. Tapos naunang coins po yan. So, ganun po, ang maibigay ko knowledge paano maglinis ng mga silver. Yan. Sa tanso naman, kung meron tanso ka, meron nabibili metal polish, pwede na yun. Mura lang naman yun sa hardware o sa ano. So, yan sila ng coins natin ng Japanese. 10,000 yen. Ito ay na kuwan ko, ang date niya 1870. O 1877 ba yun? Yan. 10,000 yen, ang bigat. Mabigat siya. Makapal. Kumpara mo dito, ano mo siya, layo ng diferensya. Oh. Pwede gawin pendant para ilagay mo doon sa mga antique, ano mo. Yan. 10,000 yen. Mas naunang coins ng Japanese.
Dalawang dragon. Madalang po, madalang na madalang meron ito. Mas naunang coins pa to. Ang lalaki, no? Bibili ka sa palengke, ito gamit mo. Meron kang 10, mabigat na. Para dun sa coins ng mga American. Oh, ang layo. Pero mas maano gawa ng ano. So, ganun siya. Alam mo yung diferensya. Iba-ibang date po yan. Meron tayong 18, hindi ko na mabasa, 1862. Yung iba naman, 1863, 1877, 71, 77. So, gano'n lang po, maibigay ko idea. Actually, ako gumagawa ko ng ano, ng pendant para, yun, souvenir. So, gano'n po. Knowledge is power. Napakadali maglinis ng silver. Sundin niyo lang yung sinabi ko. Ayan, gano'n lang po, kadali. Ang gold ay walang posible. Madali malinis ang gold. Kahit kalamansi nga lang, eh. Kaya na, ibabad mo lang. Or, pag masyadong ano, makapal na yung dumi, bili ka ng ano, electric acid. Lagyan mo ng konting tubig para di siya gaano matapang. Pero ang iba, pinupuro. Puro nila. So, lalong kikintab yan. Ganun po ang paglinis ng mga precious metal. So, ganun po mga kapits. Ganun pa rin, available pa rin po LB16, LB8, LB2 natin. Tsaka Maria. Yan po yung may mga history, rotation, yan. Yan tayo bearing yan. I-charge muna natin. So, gano'n na po.